Kaya sabi ko sa'yo, nung nilinis, kalahati lang. Hindi niya isinagad. Kaya di ba sabi ko sa'yo, parang wala akong naramdaman.
Oh. Mm-mm.
Ayun na ako.
Mm.
Ako muna muna. Ako muna mauna sa baba.
Ramdam na ni ma'am. Ramdam ko na din.
Oo. Ramdam ko na. Ayan, no?
Lalab mo ka talaga, no?
Bilisan mo!
Mo, sa baba ako na maligo. Sabi ko.
Balikan ko yan.
Ayun na, na siya.
Naihi lang ako ha? Ha? Pantay mo si Mochi. Pantay mo si Mochi lang.
Ano yung parang nabunutan ako ng tinik?
Ha?
Ano yung parang nabunutan ako ng tinik?
Ay, as in, nasaktan ka. Masakit na masakit na yun? Ma'am?
Hindi, yung ano ko, ibig sabihin.
Yung nung natanggal.
Oo.
Kasi mat- masakit nga siya na iniinda mo.
Mm.
Okay. Meron pa, dry skin.
Yung paghila mo, ay. <laughs>
Sorry na. Ganun talaga.
Hindi, okay lang. Hindi, okay lang yun. Sarap nga eh.
<laughs>
Hindi nga. Parang atlas. <laughs>
Yan pa, ma'am, oh.
Kaya nga.
Kung mapuputol ha. Para hindi na umanundot. Yan. Sakit. Yan. Yan ang nagpapasakit sa'yo. Dry skin talaga.
Yan.
Opo. Bukod sa kuko na bumaon, number one yan ang dry skin. Masakit na masakit yan.
Oo nga. Pero okay lang. Sarap nga. Di ba sabi nga, basta matanggal.
Ito pa. Konti pa. Doon sa kukong nagbaunan, meron nang naipong namuong dugo. Ito yon, yung dry skin tatanggalan ko. Maninipis na dry skin na lang to, pero pag di mo to tinanggal, masakit pa rin.
Mm, okay.
Yan. Yung parang hibla ng sinulid lang.
Mm.
Pero ingat-ingat ka kasi pag nagkamali ka, putok si namuong dugo. Hmm. Masakit pa rin siya, di ba po?
Kasi natanggalan na.
Oo. At saka yung namuong dugo na lang po yun. Pero ito, tapos na.
Mama!
Po,
Di ba lang ko nakita ko dati sa TikTok?
bawal magsalita pag puno ang bunganga ng pagkain.
Mama! Mama!
Po.
Bilisan mo!
La! Tulog ka na?
Bilisan mo kasi.
Hindi ko kaya yung kulang. Kaya.
Oo, kanin na. Ha?
Hindi ko kaya.
Tawag na yung kanin?
Ako. Nasa baba na ako sa taas. Sa baba.
Sa taas na po.
Sa baba na.
Sa akin ka makinig.
Makaakyat ang tubig, wala nang tubig.
Ha? Ay, sige, diyan ka na sa baba.
Ha?
Sa baba na siya.
Sa baba siya, wala nang tubig.
Ah, wala tubig ba?
Mahina na yung tubig.
Sige na, kilos na. Baka mamaya biglang mawalan ng tubig.
Thank you, ma.
Walang maglalandi ha, kasi wala na tubig.
Bukas sa Mahina pa.
Dito ka na sa baba.
Magtiyaga ka.
Malamig ito eh.
Lakad na doon eh. Mamaya talaga wala nang tubig mamaya.
Tingnan natin kung makaakyat yung tubig. Hindi din.
Di na nakaakyat sa shower. Magtago ka na lang.